Magandang umaga.
Oh, magandang umaga sa'yo. Kamusta ka po?
Okay lang.
Ayos naman?
Yes.
Kamusta ako?
Oh, ikaw, kamusta ka?
Nakakaraos.
Ha?
Ha? Bakit?
Ano nakakaraos?
Kasi araw-araw trabaho, walang day off na.
Ah, Merry Christmas.
Um, hmm, maligayang Pasko sa inyo, to all of you. And maligong bagong taon, no? And kung magawa kayong kalokohan, isusumbong kita kay Duterte, no? Naintindihan mo kahit anong sinabi ko?
Yes.
Hmm.
Bakit ka marunong magtagalog?
Sa pasahero lang.
Eh.
Kasi maraming pasahero kabayan dito na sa Dubai.
Ah,
And hindi kayo kuripot kasi using a lot of taxi. And the second thing kasi chismoso ako. Kaya nga galing-galing ko magtagalog. Sabihin mo na, pinitik-pitik ni Pakit ang pitaka ni Pakito. Bakit ka tumatawa? Mahirap bang sabihin, no?
pinitik. Pinitik. Ano? Ano?
Pinitik-pitik ni Pakit ang pitaka ni Pakito.
Ah, mahirap, mahirap.
Or nakakapagpabagabag. Pitungput pitong puting tupa, ha? An, an manikani ko ni Moniko ang makina ni Monica.
Dahil mong alam na Tagalog, ah.
Bakit ka tumatawa? Nagulat ka ba? Pak ganern. Pak pak ganon ganon.
Sabi mo.
<laughs> Nagulat, oh? So, walang, walang day off araw?
Sabi mo. Ako? Ikaw?
Ay, ikaw.
Ah, meron.
Kasi Christmas na, araw.
Ah, ah.
Anong gagawin niyo sa Dubai Mall?
<laughs>
Hmm? Pasyal-pasyal lang?
Hmm.
Oh. Anong, uh, puro Tagalog ka ba? Sa Manila?
Yes. Yes.
Yeah. Mindanao, Cebu, Boracay, Samar, Manila, Luzon, Pampanga, Ilocos, Iloilo, Laguna, Baclaran, Baclaran, Leyte, Batangas, Davao, Cavite.
Oh, oh, Laguna ako, Laguna.
Okay. Is it uh, true? Ilocano, kuripot or matipid lang?
I don't know.
Hindi mo alam? Kapampangan mayabang or masarap magluto?
Masarap magluto.
Hmm, maya, hindi mayabang, no?
Ah, hindi ko alam. Hindi naman ano.
Hindi, hindi ako naniniwala sa iyo. Alam mo yun? And Ilonggo malambing, no?
Ah, yes.
Batangas matapang.
Yes.
Cebu magandang babae.
Yes.
Ang Baclaran maraming mandurukot, oh?
<laughs> Meron ka bang, ano, meron ka bang habibi?
Na, wala. Siyempre wala. Magastos kasi mahal. Bakit kasi Pinay babae, sampung beses siya maligo araw-araw? High maintenance, for that you have to provide everything. And papunta sa cinema, Burger King, McDonald's, K F C, and Jollibee for kakain, no? Bili mo ko yun, bili mo ko yan, araw-araw.
Jollibee? Gusto mo ng Jollibee?
Pasalod, walang load. Pasalod, pasalod.
Anong magagawa kasi sobrang kuripot na ako parehas ng Ilocano. Kaya wala kang kasintahan. And the second thing, alam mo yun? Kasi Pinay babae sobrang malambing, mas matamis pa sa balot.
Mm.
Uh, hindi ako makakasalba kasi may diabetes ako. Naghahanap ng Indiano kasi sugar free.
<laughs>
But hindi pwede sa mataas ang dugo kasi sobrang maalat. Bakit? Kasi tamad siya maligo at takot sa tubig.
Grabe ka naman.
Kaya wala akong kasintahan.
Okay, um, ano ang pangalan mo?
Ako, Hussein, Hussein.
Ha?
Hussein.
Taga saan ka?
Sa Pakistan.
Ilang ano ka na sa Dubai? Ilang taon ka na sa Dubai?
Ilan taon ako dito?
Ah.
Bagong bago, fresh na fresh. Sampung taon ako dito sa Dubai.
Bakit?
Yang pak ganon, no? But hindi pa, wala pang ipon, no? Balbas and bigote lang. Ay di, wow.
<laughs>
Bakit ka tumatawa? Boom, panis! No? Boom, boom, panis talaga.
Di bago na ngayon. Ano, ano, ano,
Hmm. Ilan taon ka na dito?
bago pa lang ako dito.
Bago? Bago?
Kagabi lang.
Oo. Oh, ilan? Ilan buwan? Parehas sa akin?
Hindi.
Ah.
Two years.
Ako fresh na fresh, oh? Plastic pack, sampung taon.
Kaya mo eh. Bakit mo kilala si Duterte?
Nakilala ko sa video uh, sa YouTube.
O, dali, batiin mo si Duterte. Batiin mo.
Sobrang matapang siya.
Batiin mo siya, batiin mo siya.
Sinabi siya sa Obama, "Go to hell." Ano ba yan, ha? None of the president can speak like that.
Okay.
Um, ano yung matapang siya? I like Duterte kasi matapang.
Grabe ang ano mo magtagalog, ang, ang katas.
Yeah. Ang tapas?
Ang katas.
Ang tatas. Alam ko sakto lang na walang labis, walang kulang. Nag-aral pa.
Ano pala? Kanta ka ng Tagalog song.
Ang uh, hindi ko alam. Hindi lang mo alam dahil sa'yo, ako'y di na makakain. Hindi rin makatulog, hindi rin naliligo. Is it? Why? Because if somebody cannot eat and cannot sleep, definitely he cannot take shower, no? Tamad siya maligo eh. Kasi walang energy. So the writer, he should add this sentence, you know? Anyway, salamat po.
Oh, okay, bye-bye na.
Thanks, ha? Paalam, ha? Pagdasal mo ako and pagdadasal kayo.
Ah.
Maligayang Pasko sa inyo, ha? Paalam!
Bye-bye.